Istorya Tagalog Horror Stories. Patay na. Tama ba yung narinig ko? Patay na sila. Tanong ulit ni Conrado sa sinabi ng lalaki. Tumango naman si Carlos. Oo, sina Juancho at Marvin. Parehong pamilyado pa yun ha. Si Juancho pare, huling nakita noong gabi ng Biyernes. Nakikipag-inuman pa doon sa tindahan ni Aling Linda, kung saan kami nagiinuman noong kaarawan ni Ramon bago siya namatay. Mula kay Carlos ay nabaling ang mga mata niya kay Berting. Nakatanaw ito sa bahay ni Ramon. Tila inaalala ang gabi kung kailan nila huling nakita ang kaibigan. Ang sabi ng asawa ni Juancho, hindi na raw umuwi ng gabing iyon ang asawa niya. Hanggang ngayon ay wala pa rin. Si Marvin naman, kauuwi lang mula sa paglalako ng mga paninda niyang gulay. Galing siya sa iba't ibang baryo at kadalasan, hapon siya umuuwi. Noong gabing nawala siya, iyon ang unang beses na hindi siya nakauwi ng maaga. Noon na rin siya nawala at hindi na nakita. Napailing si Carlos habang nilalantakan nito ang pulutan nilang mani. Kaawa-awa talaga. Bata pa ang anak niya. Ilang sandaling namagitan sa kanila ang katahimikan. Napaisip siya bago nilingon si Berting na nasa kanyang tabi. May nagsumbong na ba sa mga pulis? May hinala na rin ba kung sino ang may gawa sa pagkawala nila? Tanong ni Conrado. Napansin niyang nagkatinginan sina Carlos at Berting. Si Carlos ang sumagot sa kanyang tanong. May nagsumbong na sa mga pulis pare, pero hindi nila masyadong pinagtuunan ng pansin. Basta't nanggaling sa baryo natin. Dahil na rin siguro sa mga haka-hakang gumagalang mga aswang ang siyang salarin sa pagkawala nila. Aswang? Tanong ni Conrado na kumunot ang noo niya at ibig niyang matawa dahil sa paniniwala ng mga tao sa Baryo Crisostomo. Ako man ay hindi naniniwala sa kanila pare, pero sa nangyari kay Ramon ay gusto ko na rin maniwala.
At napailing si Berting. Natigilan sila sa pag-uusap nang makuha ni Romana ang atensyon nila. Luto na raw ang binili niyang ulam. Nagpaalam naman siya sa dalawa na agad ring tinanguan ng mga ito. Lumapit siya sa dalaga at tinanggap ang supot na naglalaman ng barbecue, isang yelo at sukli sa ibinigay niyang 100. Bago pa man makabalik sa kubo, ay dumaan muna siya sa bahay ni Tiyo Gado. Nang makita ang lalaki sa bungad ng pintuan nito. Salamat, Conrado ah. Hindi mo naman kailangan pakabitan pa ng ilaw ang maliit kong bahay pero ginawa mo pa rin, sabi ni Tiyo Gado. Ngumiti siya sa lalaki at tumango. Ayos lang po, Tiyo. Kung may kailangan pa kayo, sabihin niyo lang sa akin. Wika ni Conrado. Umiiling ang lalaki sa sinabi niya. Huwag mo na akong isipin, Conrado. Itago mo na lang ang pera mo para may panggastos kayo ni Aliyah. Wika ni Tiyo Gado. Meron na po akong itinabi na pera, Tiyo Gado. Sapat na po iyon para sa isang buwan pang pananatili namin dito. Wika ni Conrado. Umupo sila sa mahabang kahoy na upuan sa labas ng bahay nito. Mula roon ay natatanaw niya ang kubo kung saan nakatayo si Aliyah sa bungad ng pinto at tila hinihintay siya nito. Isang buwan lang ba kayo dito, Conrado? Paano kung mas tumagal pa? Tanong ni Tiyo Gado kay Conrado. Nilingon niya si Gado at nginitian. Panigurado pong may trabaho na ako sa mga sandaling iyon, Tiyo, sagot ni Conrado. Tumango na naman si Gado at saka ngumiti. Napansin nitong panay ang linga niya sa kubo. Nang magpaalam siya ay muli siyang pinigilan ng lalaki. Narinig ko pala kanina ang usapan niyo ni Berting. Tama sila, Conrado. Dapat na mag-ingat ka. Bakas ang pagkaseryoso sa mukha ng kanyang tiyo. Nabalitaan niyo na pala, Conrado, ang tungkol doon at sa nangyari sa kanila. Muli nilingon ni Conrado si Aliyah at nakita itong nakatanaw sa kanya. Nang magtama ang mga mata nila ay mabilis itong ngumiti at kumaway.
Tiyo, paniguradong lulong sa droga ang may kagagawan noon. Lalo yung pagkawala ng mga tao dito. Sagot ni Conrado. Nakita niyang umiling si Gado habang ang mga mata ay nakatutok sa kanya. Conrado, hindi droga kundi isang aswang ang may gawa nun. Pagpupumilit ni Tiyo Gado. Hindi ka ba naniniwala, Conrado? Mababa ngunit may diing tanong sa lalaki. Seryoso naman siyang tumitig dito. Hindi ho, Tiyo Gado. Isa silang kwentong barbero. Hindi na mababago pa ang paniniwala ko, Tiyo. Sagot ni Conrado kay Tiyo Gado. Sa pagkakataong iyon ay muling napailing si Tiyo Gado. Tumayo ito at lumapit sa kanya, saka siya tinapik sa balikat. Magtatatlong linggo nang dinadalaw ng peste ang ating baryo. At kahit pa sabihin kakaunti lamang ang naniniwala, sigurado akong isang aswang ang gumagala at pumapatay. Pabulong ngunit may diin itong wika ni Tiyo Gado. Natigilan si Conrado. Gustuhin man niyang paniwalaan ang sinasabi ng kanyang tiyo, ay hindi naman ito kayang tanggapin ng kanyang utak. Nag-iwas na lamang siya ng tingin at muling ibinaling sa dalaga ang mga mata. Kahit anong mangyari, Conrado, huwag na huwag kang tititig sa mga mata niya. Babalang usal ni Tiyo Gado. Muli niyang ibinaling ang atensyon at kunot noong tinitigan ito. Sino hong tinutukoy niyo, Tiyo? Tanong ni Conrado. Matagal siyang tinitigan ng lalaki. Tila tinatansya nito ang bawat salitang sasabihin sa kanya. Kapag nagkatitigan kayo ng isang manananggal o aswang, magkakaroon sila ng pagkakataon na ika'y gayumahin. Mapapasok nila ang isip mo at makakaya nilang ipagawa sa iyo ang mga bagay na gusto nilang gawin. Wika ni Tiyo Gado. Sa hindi malamang dahilan, biglang nanindig ang mga balahibo sa batok ni Conrado. Tila may dumaan na malamig na hangin sa kanyang likod. Nanatili siyang walang imik at nagpatuloy sa pakikinig sa kanyang tiyo. Huwag mong hayaang makapasok siya sa isip mo, Conrado. Huwag mong hayaang kontrolin ka niya. Dagdag ni Tiyo Gado sa kanyang sinabi. Unti-unting nagsalubong ang dalawang kilay niya.
Tiyo Gado, kung magsalita kayo parang kilala natin kung sino ang tinutukoy nyo. Diretsuhin mo na ako, Tiyo. Wika ni Conrado. Umiling naman si Gado. Matulin nitong iginala ang tingin sa paligid. Tila nagmamatsyag kung may nakakarinig sa mga susunod nitong sasabihin. Malakas ang pandinig at pang-amoy nila, Conrado. Inilagay nito ang hintuturo sa tapat ng bibig. Maaaring may nakikinig sa atin ngayon. Baka nasa paligid lamang siya. Wika ni Tiyo Gado. Sa pagkakataong iyon ay sumilay na ang isang ngiti sa mga labi ni Conrado. Hindi sila totoo, Tiyo. Seryosong sabi ni Conrado. Marahang umiling si Gado. Mas lalong inilapit ang mukha sa kanya. Malaya silang nakakalabas pag-araw. Nagagawa nilang makihalubilo sa mga tao. Dahil sa umaga, nag-aanyong tao din sila. Kagaya natin, mukha silang normal, Conrado. Sinundan naman ito ng mga iling sa mga sinabi. Pero Conrado, huwag kang papaloko dahil sa likod ng maamo nilang mukha ay nagtatago ang isang halimaw at naghihintay lamang ng dilim upang makapaghasik ng lagim. Halimaw na lumalakas sa tuwing sumasapit ang takip silim. Halimaw na makikita lamang sa kabilugan ng buwan ay ang aswang. Wika ni Tiyo Gado. Pinili na lang ni Conrado na hindi sumagot sa kanyang tiyo. Matapos niyon ay nagdesisyon na siyang magpaalam sa kanyang tiyo at dumiretso na sa kubo. Masaya nilang pinagsaluhan ni Aliyah ang binili niyang ulam. Nang matapos sa pagkain ay tinulungan niya sa paghuhugas ang dalaga. Bago po tayo magpatuloy, suportahan niyo po ang istorya Tagalog Horror Story at pakiclick na ang subscribe button at i-hit ang notification bell para updated kayo. Nakaupo siya sa papag at nakatingin sa nakabukas na pintuan. Mula sa kinauupuan ay natatanaw niya ang iilang mga taong naglalakad sa labas. Mukhang kauuwi lamang ng iba sa mga ito mula sa trabaho. Ang alam niya, kapag sa probinsya, alas 7 o alas 8 pa lamang ay tahimik na ang buong paligid. Ngunit hindi ang Baryo Crisostomo. Alas 8 na ngunit marami pa rin ang gising sa labas. Palibhasa ay gabi na nakakauwi ang mga lalaki mula sa kanilang trabaho. At pagkatapos ay may nakaburol pa malapit sa kanila.
Kaya siguro paroon at parito pa rin ang mga tao dito. Biglang sumagi sa isip niya ang napag-usapan nila kanina ni Berting at Carlos. Pati na rin ang mga bagay na sinabi sa kanya ng kanyang tiyo Gado. Napailing siya. Aswang. Natatawa niyang turan. Nang sumagi naman sa isip niya ang dalagang si Maria, bigla siyang natigilan nang maisip kung saan nga ba nakatira ang babae. Sa loob kaya ng gubat? Nabuhay ang kaba sa kanyang dibdib nang maisip na baka sa gubat nga ito nakatira. Paano kung mapano ito? Hindi pa man din siya sigurado kung may kasama itong pamilya o baka nag-iisa na lang sa buhay. Tumayo siya at lumapit sa pintuan. Iginala niya ang kanyang tingin sa buong paligid sa pag-aasam na makita ang babaeng si Maria. Pero bigo siyang masilayan ito. Hindi niya maintindihan ang kanyang sarili. Pero may kaba siyang nararamdaman. At dahil sa kabang iyon, kaya nagdesisyon siyang hanapin ito bukas upang makausap. Gusto niyang masiguro na nasa mabuti itong kalagayan. Excuse nga, kuya. Napukaw siya mula sa malalim na pag-iisip nang marinig ang boses ni Aliyah. Nilingon niya ito at natigilan sa bumungad sa kanya. Naglakbay ang mga mata niya mula ulo hanggang paa ng babae. Nakahubad ito at tanging puting tuwalya lamang ang tumatakip sa hubad nitong katawan. Aliyah, bakit ba ganyan ang suot mo? Otomatikong nagsalubong ang dalawang kilay ni Conrado. Natigilan naman si Aliyah nang tanungin siya ng kanyang kuya. Bakit naman kuya? May problema ba? Tanong ni Aliyah. Umigting naman ang panga ni Conrado. Hoy Aliyah, bakit ba kasi nakatapis ka? Nakagat ni Aliyah ang ibabang labi. Eh kuya, nanlalagkit kasi ako kaya maliligo sana ako, wika ni Aliyah. Magsuot ka Aliyah ng disenteng damit kung lalabas ka ng bahay ha. Hindi iyong nakatapis ka lang ng tuwalya, sabi ni Conrado. Ngumuso si Aliyah bago umirap. Pumasok ito sa kwarto at isinuot muli ang duster na suot kanina saka muling lumabas. Sa paglabas nito ay nakabusangot pa rin si Conrado. Dire-diretso naman ang babae na nagtungo sa paliguan.
Tatayo ka lang ba riyan? Hindi mo ba ako tutulungan, kuya? Nakapamewang pa na tanong ni Aliyah kay Conrado. Tumaas ang isang kilay ni Conrado. Sinundan niya ang babae at ngayon ay nakatayo na siya malapit sa poso kung saan nag-iigib ito ng tubig. Prinsesa ka ba ha, Aliyah? Sabi ni Conrado na napasimangot si Aliyah sa sinabi nito. Nagpatuloy na lang ito sa pag-igib ng tubig. Nang bubuhati na nito ang balde, ay saka siya lumapit at kinuha iyon. Dinala niya sa loob ng paliguan ang balde saka muling tumayo sa gilid ng poso. Himala, wika ni Aliyah na umismid matapos sabihin iyon. Ngunit bago pa ito pumasok ay muli siyang nilingon. Hindi ka ba aalis dyan, kuya? Wika ni Aliyah. Nilingon niya ang babae at tinaasan ng isang kilay. Hindi, hindi ako aalis dito. Babantayan kita. Mamaya niyan ay mabusohan ka pa. Wika ni Conrado. Umirap si Aliyah bago tuluyang pumasok sa paliguan. Habang nasa loob naman ito ay kung ano-ano ang pinagsasasabing bagay na nagpalalim ng kunot sa kanyang noo. Baka naman kasi hinahanap mo lang dyan sa labas ang Maria mo, wika ni Aliyah. Pareho silang natigilan dahil sa pangalang binanggit ng babae. Mabilis niyang nilingon ang paliguan kung nasaan si Aliyah. Ito may natahimik dahil sa mga nasabi. Hindi yata nito inaasahan ang mga lumabas sa sariling bibig. Nang matapos sa pagligo si Aliyah ay tahimik silang bumalik sa kubo. Hindi siya nagsalita, ni hindi niya ito kinumpronta kung paano nito nakilala si Maria. 10:00 na ng gabi. Tahimik na ang buong paligid at ang tanging ingay na nagmumula sa electric fan ang naririnig nila. Nakapatay na rin ang ilaw ngunit hindi pa rin siya dinadalaw ng antok. Umaalingawngaw pa rin sa isip niya ang mga sinabi ni Aliyah kanina. Maya-maya ay narinig niya ang kaluskos mula sa kwarto nito. Hindi pa rin pala ito natutulog. Narinig niya ang mga yabag nito at kasunod niyon ang pagdungaw nito mula sa pintuan. Kuya Conrado, gising ka pa ba? Naramdaman niya ang bahagyang pagbilis ng tibok ng puso sa munting tinig nito. Tila bata na naglalambing.
Ano na naman ang pumapapak sa iyo ngayon, Aliyah? Tuko naman ba? Tanong ni Conrado. Bahagyang natawa si Aliyah sa narinig. Lumabas ito mula sa silid at lumapit sa kanya. Hindi kasi ako makatulog, Kuya Conrado eh. Wika nito. Nagbuga siya ng hangin saka bumangon. Bakit na naman ba, Aliyah? Nahihiyang ngumiti si Aliyah. Hindi rin ito makatingin ng diretsyo. Kasi kuya, ako lang ang may electric fan. Alam ko naman na marami ding lamok dyan sa labas. Wika ni Aliyah. Nilingon siya ni Aliyah at nginitian. Kuya, samahan mo naman ako sa kwarto. Ilang beses na palunok si Conrado habang nakahiga sa banig at nakatalikod sa dalaga. Ganoon din ang babae. Nakatalikod rin ito mula sa kanya. Paikot-ikot ang electric fan na nakanumero 2 kaya balot na balot ng kumot ang babae dahil sa lamig. Hindi na nila namalayan ang oras nang pareho na silang hilahin ng antok. Naalimpungatan lang si Aliyah nang makaamoy ng malansang amoy ng dugo. Unti-unting nagsalubong ang dalawa niyang kilay nang marinig ang tila malalim ng paghinga mula sa kung saan. Iminulat niya ang mga mata at bumungad sa kanya ang isang babaeng may mahahabang buhok. Nakadungaw ito mula sa bintana sa kanilang uluhan. Bilog na bilog ang mga mata nito at tumutulo ang laway mula sa bibig. Isang malakas na sigaw ang kumawala mula sa kanyang bibig. Aliyah! Pabalikwas na bumangon si Conrado at nilapitan ng dalaga sa panay ang ungol at tila binabangungot ito. Aliyah, gising! Aliyah! Sinubukan niya itong yugyugin sa balikat at nagtagumpay naman siya. Nang magising ang babae, ay mabilis itong bumangon at yumakap sa kanya. Kuya Conrado, may aswang! May aswang, kuya! Wika ni Aliyah. Niyakap niya ito ng mahigpit upang mawala ang takot na nararamdaman nito. Aliyah, walang aswang. Panaginip lang iyon, sabi ni Conrado.
Kuya, papatayin niya tayong lahat. Papatayin niya tayo, sabi ni Aliyah. Mas lalong humigpit ang yakap niya sa babae dahil sa narinig. Hindi ko hahayaang mangyari yun, Aliyah. Nandito lang ako, sabi ni Conrado. Nang humupa ang takot na nararamdaman ng dalaga ay muli niya itong binitiwan. Nang akmang tatayo siya ay mahigpit naman siyang hinawakan ito sa kamay. Saan ka pupunta, Kuya Conrado? Tanong ni Aliyah. Mabilis niyang dinala ang hintuturo sa tapat ng bibig. Ang lakas kasi ng boses nito. Tila nakalunok ng mikropono. Ikukuha lang kita ng maiinom, Aliyah, sabi ni Conrado. Umiling si Aliyah at mabilis na tumayo. Sasama ako sa'yo, kuya. Natatakot ako eh, sabi ni Aliyah. Nagbuga ng hangin si Conrado saka tumango. Matapos ng napanaginipan kanina ay hindi nakakayaning maiwan ni Aliyah ng mag-isa. Duwag na kung duwag, pero natatakot siya na magkatotoo ang panaginip niya. Naunang lumabas ng silid si Conrado at sumunod naman siya rito. Nang akmang bubuhay ng binata ang ilaw, ay mabilis itong natigilan dahil sa narinig. Pareho silang napalingon sa pinto nang marinig ang malakas na pagaspas ng tila isang malaking pakpak.